Hello everyone, good morning. Magluluto tayo ngayon ng grilled pusit. Lalagyan natin ng tomatoes, then onion, tsaka ginger. Yan. Naglagay na rin tayo dito ng oyster sauce, then light soy sauce, tsaka powder black pepper. Yan. Then ilalagay natin sa loob ng pusit. Tansyahin natin pag kung magkakasya ba. Naglagay din pala tayo guys ng olive oil. Yan, para hindi dry kapag ginrilled natin. Yung malaking pusit, mga 3 kutsarang palaman. Ayan. Then, i-insert lang natin yung tinanggal nating ulo. Ulo ng pusit. Yan. Then, itatoppings na muna natin sa ibabaw yung natirang palaman para lumasa. Then, i-massage-massage lang natin. Yan, ready ni para i-grill natin. Ready to grill na. Ito na yung ating i-grill na pusit yan. Ilalagay na natin ngayon.
Asa mo ba ka?
Paana?
Sa ulo ka mag-ano para.